Hi guys! Mama G here! Nandito tayo sa San Fernando, Pampanga. Yung mga kasama ko. Tumakas lang kami. Oo, ikot lang kami dito. Yun, so, ang main reason talaga kaya kami pumunta dito is magtitingin sila ng uniform ng mga bata. Ayan, kasi sabi ko sa kanila, uh, dito ako bumibili lagi ng uniform ng mga bata. So, tinuro ko sa kanila kung saan ako bumibili. At ako naman, uh, bibili naman ako ng flour, at saka titingin ako ng mga baking pans, at saka yung mga packaging ko. Titingnan ko kung meron din dito. Ayan, so, ikot-ikot kami. Ayan, nakakatuwa kasi ang dami-daming paninda dito. Madaming pagpipilian. Ayan, as you can see, may mga damitan. Ayan, tapos dun sa likod, mamaya pupunta rin kami para makita nyo kung ano naman ang meron. Isa din kasi sa maganda dito, marami ka, kung bukod sa marami kang pagpipilian, marami talaga. And mura, marami siyang mga murang paninda. So, ayan, tulad niya may nagustuhan akong short. Ayan, skirt siya actually. Ayan, one sixty yata siya or one fifty dyan. Ayan, negotiable pa daw, di ba mura siya. Pero hindi ako bumili. Tingnan ko lang, ang cute niya kasi. Ayan, so marami talaga siyang mga paninda dito na ano, mura. Ayan, dapat lang matyaga kang mag-ikot. Ayan, magtanong-tanong. Para makakuha ka ng best price sa gusto mong bilhin. Ayan, so wala pa kaming nabibili. Yung mga kasama ko, wala pang nabibili, oras na, oh. At dahil nga oras na at wala pa kaming nabibili, dumaan na lang muna kami dito sa L B S. Ayan. Isa ito sa mga kainan dito sa may San Fernando. Sabi nila masarap daw yung palabok dito, so sinubukan namin. Ayan. So nag-order kaming apat ng palabok. And para sa akin, di siya masyadong okay. Ayan, so nakabili na kami ng L A. Ako, Milky Donut yung binili ko. Ayan, yung iba bumili ng cheese bread, ng ensaymada, ayan. Ikot-ikot muna kami dito. Ayun, may kabayo dun, no? Ayun, sasakay kami dun. Sasakay kami dun. Saan biyahe yung mga kabayo? Saan biyahe ito, be? Saan papunta? S N R pwede?
Ayan, so nakailang ikot pa talaga kami niyan bago kami nag-decide na uh, uuwi na lang kasi wala na nga silang nabili dun sa gusto nilang bilhin. So sabi namin uuwi na. Kaso, biglang nag-aya naman yung isa, daan daw ng S N R. My God, so sige, diretso kami ng S N R nito. Ayan o, tuwang-tuwa ang mga layas. Ayan, so ito yung lakad na walang plano pero natuloy. Pagkatapos namin mag San Fernando, yan, dumiretso kami dito sa S N R. Pero wala kaming bibili na, dumiretso lang kami dito. <laughs> Yung mga kasama kong layas. Ayan, tara, tara.
Ayan, so nag-umpisa na kaming umikot dyan. Ayan, syempre hindi namin pinalagpas yung mga food tasting dyan. <laughs> Ayan, so ako, hindi naman kami mga namili ng ano, ng bongga. So, kumuha lang kami ng mga kung anik-anik dyan. Kasi nga wala namang plano na pumunta ng S N R. So, kung ano lang yung mga gusto, ayan, kahit na hindi mga kailangan, yun lang mga binili namin. Oh. Diba? Kasi yan ang lakad namin na to, grabe. Ang gaganda rin ng mga gamit dito, lalo ng mga pambaking. At saka ang mumura. Ayan, so paggaling namin ng S N R, diretso naman kami dito sa S B. Ayan, mag-take out na lang kami, hindi na kami bababa. Para makauwi na.
Ayan, pagkatapos ng lahat-lahat, uuwi na kami. Ayan, see you again soon sa vlog ni Mama G. Bye! Thank you for watching!